Hello mga Bex! Welcome again to my ulam serye. For today's ulam nga, eh magluluto tayo ng paksiw na dilis. Bumili nga ako ng kalahating kilo ng dilis and then nilinisan ko na siya at tinanggalan ko siya ng laman loob. At binabad ko lang siya sa paminta, asin at saka sa M S G. Sa kawali nga naglagay na ako ng luya, bawang, sibuyas, okra at talong, sitaw, bataw, tsareng. Bahay kubo yarn. At naglagay nga ako ulit ng paminta dito at saka patis. At naglagay na rin pala ako ng kamyas dito para dagdag asim na din. So yan ang ating magiging base para iwas sunog yung ating paksiw. Nanghingi na rin ako ng dahon ng libas sa aming kapitbahay kasi nga dito natin ibabalot yung dilis para hindi siya maglasog-lasog at maghiwa-hiwalay, okay? Medyo matrabaho lang siya pero okay lang kasi kung gusto mo talaga ng masarap na ulam, aba, paghirapan mo. So yan ang ating finished product, okay lang. Yung dahon pala ng libas is medyo maasim din yan kaya pangdagdag din asim niya sa lulutuin natin paksiw. Pagkatapos ko nga balutin isa-isa, ayan, inilagay ko na sila sa kawali. At ang bilang nga na nagawa ko is twenty-one na peraso. So maraming pamilya na makakakain yan. Tsareng. O baka binilang nyo pa, na-check na yan ng D T I. Tsareng. Naglagay lang pala ako dito ng kalahating baso ng tubig and then nilagyan ko ulit ng bawang, sibuyas, luya, asin at pamintang buo. At yung natirang okra, talong at kamyas, inilagay ko na rin sa ibabaw. O diba, natakpan na naman yung bida. At syempre sa paksiw, hindi mawawala ang siling haba dahil kinakain ko yan. After ko nga siya pakuluan ng fifteen to twenty minutes, ayan na, lutong-luto na. At nilagay ko na rin pala yung ating dahon ng sibuyas at siling pula. O diba, paksiw overload yung kinalabasan. So ano pang inaantay mo? Tara, kainin kita. Este, kainin mo to. Tsareng.